Maraming salamat sa nag-birthday. Sana ipatuloy na lang to. Tuloy-tuloy na to. Shout out na. na lang kay... out Kay mm -hmm. Boomer Dumugo from Cebu si City, Barangay San Roque. Salamat sa nagpakain ngayon. Salamat guys. Sa pinakamamahal naming boss. More birthdays to come. and ko ni Hel. Pogs Shout out kay Pogs. Salamat Lord sa blessings. Yano. Sana tuloy-tuloy na to. Uncle. Yeah. si Uncle? Ah, uh, shout out na lang kay Uncle. Mark, Mark. Uncle. Tayo, Mark, tayo. Hay, makabot ko ating kan. Kan, lubagan ko kan. dia nak. Kalau dah macam tu. Sama kuat dulu. Betul ke nak Shout out kay Jesus Tachiyo Shout out kay brother Bawin ang sabukan Tudikong Kaya mo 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 Kaya Kaya mo Kaya mo Kaya siya po, chacha dito. Dito po wala dito. Wala wala. Narito. ba? Tayo. May rat ano, gamit ng tinidor na hindi ka sanay sa ano, ganitong mga handaan. Chopsticks. Kung sila yan yaks, bawal lang sumuka. Shout out na lang kay brother, brother, brother. Jesus Patsiyo from Negros Occidental, Kabangkalan. Uy, gusto pa rin ko eh. Dito pa rin ko, ko eh. Dagan pa rin ko eh.

Ibigay ko to sa pinakamahal kong kaibigan. Minsan kaibigan, minsan kaaway. From Yo. City, from San Roque. Assorted man, para sa'yo itong tubig na ito. Pwede, pwede. Pakita ka. Ba, pa sabihin, bunwari lang ito. Yan, yan, yan. Yan, yan, minsan kaaway, minsan... Sinu minsan <laughs> kaaway, minsan kaibigan. Assorted man. Yak, sa'yo mo si brother, brother sabi mo, bawal na. Katap <laughs> kay Marilal yung Oh my Hindi you... <laughs> <laughs> boss walang kanya. Gamay. Gamay raman Gamay raman Kuha. May ngaray ko yan. Gamay Wala. Wala. boss. You... <laughs> wala. Wala. Uy. Hindi, okay lang, okay. Oh. Ba't? Ganin ba't? Si Assorted Man, mapagbigay ha. talaga yan. <laughs> si, si Assorted Man, mapagbigay talaga yan. Kahit hindi sabihan, diretso na yan. Oh, no! What's oh, so up, man? Ito ni ito niya. Di bali lang magutom si Assorted Man. wag lang yung mga mahal niya sa buhay. Thank oh. May ulam na pang, uh, ano Para sa gabi pang gutong kumain Yon. Yaks, kanon dos, kanon dos. Cheers, yaks. I've cheers. I've cheers. Cheers. Para sa totoong tagumpay. Para sa tagumpay. Oh, no! Kasi nagtagumpay ka talaga.